Kontrobersyal ang mga binitawang pahayag ni Bea Borres sa kanyang interview kay Toni Gonzaga kamakailan. Naikwento niya ang masalimuot na pinagdaanan noong kanyang kabataan, mga karanasang puno ng sakit, trahedya at kakulangan sa pagmamahal mula sa kanyang pamilya. Kilalanin natin ang mga taong humubog sa pagkatao ngayon ni Bea, ang kanyang mga magulang at mga kapatid. The Philippines Showbiz List presents Sino-sino ang mga magulang at mga kapatid ni Bea Borres. Jimmy Borres. Si Jimmy Borres, ang ama ni Bea, ay isang kilalang public servant at dating konsehal ng District 3 ng Quezon City. Nag-iwan siya ng malalim na bakas sa puso ng kanyang mga kababayan dahil sa kanyang dedikasyon sa pampublikong serbisyo. Nagtapos si Jimmy ng Bachelor of Science in Business Administration sa University of the Philippines at ang edukasyong ito ay nagsilbing pundasyon ng kanyang matagumpay na karera. Bilang konsehal, si Jimmy ay hindi lamang mahusay sa pamamahala kundi naging tunay na kaibigan ng kanyang nasasakupan. Kilala siya sa pagiging malapit sa tao at sa kanyang mga programang nakatuon sa direktang pagtulong sa mga nangangailangan. Isa sa kanyang mga proyekto ay ang pagbibigay ng full scholarship sa mga mag-aaral na walang kakayahang tustusan ang kanilang pag-aaral. Naniniwala si Jimmy na ang edukasyon ay susi sa pag-angat ng buhay, kaya't binigyan niya ng prioridad ang programang ito. Dahil dito, maraming kabataan ang nabigyan ng pagkakataong makatapos ng pag-aaral at makamit ang kanilang mga pangarap. Si Jimmy rin ay tinaguriang Mr. Emergency dahil sa kanyang mabilis na pagtugon sa mga emergency situations, lalo na sa panahon ng kalamidad. Ang kanyang pagiging handa at mabilis na pagkilos sa bawat bagyo, sunog o sakuna ay nagdala ng kapanatagan sa kanyang distrito. Ang kanyang opisina ay naging simbolo ng tulong at suporta, lalo na sa mga pamilyang walang mapuntahan sa oras ng pangangailangan. Bilang leader, siya mismo ay naging frontliner upang personal na alamin ang kalagayan ng mga tao na nagbigay sa kanya ng malalim na respeto mula sa kanyang nasasakupan. Sa kasamaang palad, pumanaw si Jimmy noong December 2021 dahil sa COVID. Ang kanyang pagpanaw ay isang malaking dagok hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi sa buong komunidad na kanyang pinaglingkuran. Nagbahagi si Bea noon ng isang emotional post sa kanyang social media account tungkol sa kanyang yumaong amang si Jimmy. Ang post na ito ay tumagos sa puso ng marami, lalo na sa mga nakakakilala kay Bea bilang isang anak na labis na mahal ang kanyang ama.
Ipinakita ni Bea ang matinding kalungkutan na nararamdaman niya sa pagkawala ng kanyang ama. Sa kabila ng sakit, ipinapakita ni Bea ang kanyang determinasyon na ipagpatuloy ang kanyang mga pangarap para sa kanyang ama, kabilang ang pangarap na makapagtapos sa Ateneo. Sa kanyang post, ipinahayag ni Bea na ang kanyang ama ay walang ibang hangad kundi ang makita silang magtagumpay. Celine Leng de la Pasion. Ang ina ni Bea, si Leng de la Pasion, ay pinanganak noong 1973 at isang dedikadong public servant na buong pusong naglilingkod sa kanyang komunidad. Kilala siya sa kanyang kasipagan at pagmamalasakit sa kapakanan ng mga tao. Hindi siya dalawang isip na ialay ang kanyang oras at lakas para sa ikabubuti ng iba. Sa kanyang paglilingkod, ipinakita niya ang tunay na kahulugan ng pagiging lingkod bayan, hindi lamang sa pagtupad sa tungkulin, kundi sa paggawa nito ng may pagmamahal. Si Leng ay na-diagnose ng bipolar disorder at noong 2022, isang malungkot na balita ang gumimbal sa pamilya Borres, ang pagkamatay ni Leng dahil sa atake sa puso. Ang biglaang pagpanaw na ito ay nagdulot ng matinding kalungkutan sa pamilya, lalo na kay Bea, na labis na naulila sa kanyang ina. Bagamat hindi madali para kay Bea ang tanggapin ang pagkawala, pinilit niyang magpatuloy sa buhay, dala ang alaala at mga aral na iniwan ng kanyang ina. Sa isang emosyonal na social media post noong 2022, ipinahayag ni Bea ang kanyang damdamin para sa kanyang ina. Nagsalita siya ng puno ng pagmamahal at pangungulila na naglalarawan ng malalim na koneksyon nila. Ibinahagi ni Bea na ang kanyang ina ay hindi lamang isang magulang, kundi isang kaibigan, kapatid at minsan ay favorite enemy. Ang mga salitang ito ay nagpapakita ng kanilang malapit na relasyon, hindi lamang mag-ina, kundi magkaibigan na nagbabahagi ng tawanan at tampuhan. Ipinahayag ni Bea ang kanyang pangungulila sa mga simpleng bagay na ginagawa ng kanyang ina, tulad ng adobo na laging espesyal para sa kanya. Bukod sa pagkain, namimiss din ni Bea ang kanilang mga kwentuhan tungkol sa buhay at pag-ibig. Ang mga kwentong ito ay nagbigay sa kanya ng mga aral at inspirasyon sa kanyang sariling buhay. Kahit na siya ay matanda na, para sa kanyang ina, siya pa rin ay palaging baby. Ipinakita ni Bea kung gaano kalalim ang pagmamahal ng kanyang ina sa kanya, isang pagmamahal na hindi kayang pantayan ng kahit ano. Ang relasyon nila ay hindi perpekto at may mga tampuhan, ngunit bahagi ito ng kanilang matibay na ugnayan. Ang pagkawala ni Leng ay isang malaking dagok para kay Bea, ngunit sa kabila ng lahat, patuloy niyang pinapalakas ang kanyang loob, dala ang mga aral at pagmamahal na iniwan ng kanyang ina. Ipinapangako ni Bea na ipagpapatuloy ang mga pangarap at adhikain na kanilang pinag-usapan na alam niyang ikatutuwa ng kanyang ina kahit na ito ay wala na sa kanyang tabi.
James de la Pasion Borres. Si James de la Pasion Borres, ang nakakatandang kapatid ni Bea, ay kilala bilang isang mabuting anak at responsableng pinuno sa kanilang barangay. Nag-aral siya sa De La Salle College of St. Benilde at kasalukuyang nagsisilbing sangguniang kabataan chairman sa kanilang komunidad. Bukod sa kanyang mga tungkulin, siya rin ay isang mapagmahal na kapatid at anak malapit sa kanyang pamilya. Ngunit sa kabila ng kanyang mabuting reputasyon, may isang madilim na kabanata sa kanilang pamilya ang isiniwalat ni Bea kamakailan. Sa isang emosyonal na panayam sa Toni Talks, ibinahagi ni Bea ang isang pribadong bahagi ng kanyang buhay na may kinalaman kay James. Ayon sa kanya, siya ay nakaranas ng harassment mula sa kanyang kapatid, isang bagay na hindi niya inaasahan. Isa sa mga pinakamasakit na bahagi ng kanyang kwento ay ang pagkakadiskubre na lihim siyang kinukunan ng video ni James habang naliligo ng hubot-hubad at ang video ay pinadala sa mga kaibigan kapalit ng pera. Hindi lamang isang beses nangyari ito, ilang beses ding hinipuan daw siya ni James na sa una ay pinagsasawalang bahala na lamang ni Bea. Sa paglipas ng panahon, napagtanto ni Bea na ang mga aksyon ni James ay higit pa sa simpleng kalokohan. Sa halip na magalit, pinili niyang unawain si James at sinabihan ang kanilang mga magulang na ipatingin siya sa isang espesyalista. Naniniwala siya na maaaring may mental health issue si James tulad ng bipolar disorder na naging sanhi ng kanyang mga di kanais-nais na aksyon. Bagamat napakahirap para kay Bea, pinili niyang magpatawad. Ang kanyang desisyon ay nagpakita ng kanyang lakas at kakayahan na maghilom mula sa sugat ng nakaraan. Matapos ang mga pangyayaring ito, si James ay sumailalim sa pagsusuri at nagpapagamot. Nagbigay si Bea ng pakiusap sa publiko sa pamamagitan ng kanyang social media account at ibinahagi ang isang lumang larawan ng kanilang pamilya at humiling na bigyan si James ng pagkakataon na magbago. Para kay Bea, mahalaga ang pagpapatawad at pag-unawa sa kanilang paghilom bilang pamilya. Jacob Kyle Borres. Si Jacob Kyle Borres ang bunsong kapatid ni Bea. Sa kabila ng kanilang agwat sa edad, ang kanilang relasyon ay puno ng pagmamahalan at suporta na hindi maikakailang nagpapatibay sa kanilang pagiging magkapatid. Kilala si Jacob sa kanyang pagiging masayahin at malambing na kapatid, isang katangian na lubos na pinahahalagahan ni Bea. Sa bawat social media post ni Bea tungkol kay Jacob, makikita ang malalim na pagmamahal at pagmamalasakit na meron siya para sa kanyang nakababatang kapatid. Noong 2021, sa kaarawan ni Jacob, nag-post si Bea ng isang sweet message sa social media na nagpapakita ng malalim na koneksyon ni Bea sa kanyang kapatid. Para kay Bea, si Jacob ay hindi lamang isang kapatid, kundi isa ring inspirasyon na nagbibigay sa kanya ng lakas at dahilan upang magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok sa buhay.
Sa kabila ng pagiging teenager na ni Jacob, para kay Bea, siya ay palaging mananatiling baby sa kanyang mga mata, isang simbolo ng walang hanggang pagmamahal ng isang ate para sa kanyang bunsong kapatid. Pagdating ng 2022, muli na namang nagbahagi si Bea ng kanyang damdamin para kay Jacob sa social media na patuloy na ipinapakita ni Bea sa publiko kung gaano kahalaga si Jacob sa kanyang buhay. Sa simpleng mensaheng ito, naroon ang katotohanang ang pagmamahal ni Bea para kay Jacob ay walang kupas at palaging puno ng pagmamalasakit. Hindi maikakaila na si Jacob ay isang mahalagang bahagi ng buhay ni Bea. Sa kanyang mga vlog, madalas makita ang closeness ng magkapatid. Isang halimbawa nito ay ang vlog ni Bea noong 2023 kung saan magkasama silang namili sa Divisoria. Sa vlog na ito, kitang-kita ang kasiyahan at pagkakaibigan ng magkapatid. Si Bea bilang ate ay nagpakita ng suporta at pagmamahal kay Jacob sa pamamagitan ng pagsunod sa bawat gustong bilhin ng kapatid. Ang kanilang simpleng pamamasyal ay hindi lamang isang shopping spree, kundi isang pagkakataon upang mas mapalapit pa sa isa't isa. Isa sa mga bagay na madalas ipahayag ni Bea ay ang pagiging mapagbigay niya kay Jacob. Sa kanyang vlog, naibahagi niya ang tungkol sa trust fund ni Jacob at mga ari-arian nito. Ang simpleng biro ni Bea ay nagdulot ng interes sa publiko tungkol sa yaman ng kanilang pamilya, ngunit para kay Bea, hindi ito mahalaga. Ang tunay na mahalaga para sa kanya ay ang relasyon niya kay Jacob at hindi ang material na bagay na mayroon sila. Madalas ipakita ni Bea ang kanilang masayang samahan sa kanyang mga followers at sa bawat pagkakataon, ipinapahayag niya ang kanyang pagmamahal at pagmamalasakit kay Jacob.